Higit sa 100 na high school at senior high school mula sa iba't ibang mataas na paaralan ang isinugod sa rural at district hospital ngayong linggo dahil umano sa pagkahilo, paninigas ng tiyan at paghihisterika sa bayan ng Sablayan, Occidental Mindoro. Sa phone interview ng RMN kay Sablayan Municipal Mayor Bong Marquez, napupulungin niya ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Council ngayong araw nito upang talakayin ang mga katakatakang pangyayari sa Yapang National High School, Ligaya National High School at Sablayan Comprehensive National High School dahil wala naman umanong makitang karamdaman sa mga estudyante dahil pagkatapos madala ng Emergency Rescue Team ng MDRRMO sa mga pagamutan ay agad din naman itong pinapauwi at pinagpapahinga lamang muna. Irerekomenda umano ni Mayor Marquez na sumailalim muna sa self-learning module ang mga nabanggit na paaralan ng isang linggo habang hinihintay niya ang collaboration ng DSWD, Department of Health at DepEd. Samantala sa unang panayam kay Sablayan Municipal Health Officer Dr. Medi Soriano na ito'y tinatawag na isa umanong mass psychogenic disorder. Kasama mo sa RMN, Mindoro Province, Radyoman, Marcelo Raro, Tatak RMN.